Magandang araw, mga kalahi, Apo Adman muli dito sa Templong Anton ng Luntiang Aghama. At ngayong araw is gusto kong ibahagi yung kantang isinulat ko para kay Diwatang Lumawig. Actually, bibihira sa mga diwata ang humihingi ng pabor or ng regalo o handog. Hindi ako mang-aawit at hindi rin ako composer, pero nagre-rely tayo sa kahilingan ng mga diwata para sa atin. So itong panalangin na ito or kanta na isinulat ko para kay Diwatang Lumawig ay nagmula din sa kanya. At gusto ko munang sabihin yung panalangin na nakita ko bilang papuri sa Diwatang Lumawig ay ganito. Ang sabi ay, "Masadsad ay Lumawig, sinka ay Chaya." Ang ibig sabihin, papuri sa iyo, Lumawig, ikaw na bumaba mula sa langit. So, ito yung kanta na ating sinulat at mula dito ay dinagdagan ko lang ng Tagalog song. So, ito yung kanyang kanta. Masadsad ay Lumawig, sinka ay Chaaya, Diwatang Lumawig, papuri ay sa iyo. Mula ka sa langit, bumaba ka sa lupa, upang ang biyaya ay ipagkaloob sa madla. So, yun lang po yung kanta. Pero, hindi ko alam kung mapapolish pa natin to. Mula nung birthday ko, nung siya, May 10, mula nung dumating siya, eh, atin na po siyang kinakausap at dinadasalan. At inaaral ko rin kung ano yung mga magagawa niya. And sa full moon, I think June, this coming June, eh, or new moon, sa new moon, ay atin siyang pararangalan para magpaalam na din, no? Supposedly, I don't know if Diwatang Lumawig will stay for us for about a year, but then I have to honor him. Kailangan ko siyang parangalan dahil kasi in-invoke natin siya. And I'm hoping for his blessings to come into our life. Umaasa talaga ako na ang Diwatang Lumawig ay magpakilala tulad ng Diwatang Mangayacay at Diwatang Kanlaon na halos isang taon din silang nanatili sa atin, kasama natin. Ang Diwatang Lumawig naman ay mas lubos pa rin natin kikilalanin. So hanggang dito na lang. Maraming salamat. Papuri sa iyo, Diwatang Lumawig, at binigyan niyo ako ng pagkakataon na maisulat ang awit na ito para sa inyo. Hanggang sa susunod, mayari na, pag-asatin. Paalam.